Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Bakit nga ba may mga taong handang gawin ang lahat para lang makuha ng ganon kadali ang kanilang pangarap? Mga tao na kayang isakripisyo at sapilitang ibigay ang sarili, kapalit ng perang matatanggap. Katulad na lang ng kwento natin ngayon, na mas pinili na maging isang kabit para lang maging maginhawa ang buhay niya. Yun nga lang, ang kapalit naman nun sa bandang huli ay walang hanggang pagdurusa. Itago niyo na lang ako sa pangalang Joanna, 25 years old, at dating nagtatrabaho sa ibang bansa. Tubo akong Bisaya at bata pa lang ay namulat na ako sa hirap ng buhay. Pangingisda lang ang ikinabubuhay ng aming pamilya. At maswerte na kung makapag-ulam kami ng karne sa isang araw. Madalas kasi ay puro daing at tuyo ang pinagsasaluhan namin sa hapagkainan, sapagkat yun lang ang kadalasang kayang bilhin ng aking mga magulang. Ganun pa man, kahit mahirap ang buhay namin doon, ay hindi ako nawala ng pag-asa na isang araw ay giginhawa rin kami. Kaya naman nang magkaroon na ako ng pagkakataon na magtrabaho, ay sinunggaban ko na yon. Hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo at tanging second year high school lang ang inabot ko. Nang mahinto naman ako sa pag-aaral, ay sumubok na akong magtrabaho. At maswerte naman akong napasok sa isang grocery malapit sa aming palengke. Ngunit sa ilang buwan na pagtatrabaho ko doon, ay parang wala ring nangyayari sa aking sweldo. At ang masakit ay pagkahaba-haba pa ng oras ng aking trabaho doon. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataon na mag-apply sa isang agency bilang domestic helper sa ibang bansa, ay sinunggaban ko na yon. Nung una ay tutol pa nga ang aking mga magulang sa naging desisyon kong yon. Ngunit nang ipaliwanag ko na sa kanila ang aking dahilan, ay napapayag ko rin sila.
Una akong nag-apply sa bansang Qatar. At ilang buwan din ang aking hinintay bago matuloy doon. Sa pag-alis kong yon ay todo talaga ang kaba ko. Dahil hindi ko pa alam noon kung anong kapalaran ang naghihintay sa akin noon. Ngunit nang makarating na ako sa bansang iyon, ay doon ko nalaman na hindi pala ganun kadali ang magtrabaho ron. Lalo na't may pagkamasungit ang naging amo ko. Dalawa nga pala kaming katulong niya. Pero bukod sa magkaiba kami ng trabaho, ay iba rin ang nasyonalidad niya. Nagmula kasi siya sa bansang Indonesia. Kaya nung una ay nahirapan talaga akong intindihin siya. Pero habang tumatagal naman, ay unti-unti na rin akong nasasanay sa lengguwahe niya. Hanggang sa kahit papano ay nagkakaintindihan na rin kami nito. Hindi ko nga inakala noon na magiging kaibigan ko rin siya. At darating ang panahon na kapag umalis na siya sa aming amo, ay mamimiss ko rin siya. Sa totoo lang ay sobra talaga akong nalungkot nang hindi na mag-renew si Mira sa aming mga amo. Ganun pa man, sa isang banda ay naging masaya na rin naman ako para sa kanya. Dahil ayon dito, ay kaya raw siya uuwi sa bansa nila ay para mag-asawa na. Simula tuloy noon ay bigla na lang akong nakaramdam ng pagka-homesick. At simula din nang umalis si Mira, ay sa akin na napunta ang lahat ng trabaho niya. Hindi naman na kasi muli pang nag-hire si Madam ng isa pang katulong. Kaya naman, naparami tuloy ang trabaho ko doon. Wala naman akong magawa noon kundi sumunod lang sa mga ito. At kahit nahihirapan na rin, ay hindi naman ako makapagreklamo. Sapagkat alam ko na kapag ginawa ko yon, ay masasaktan lang ako. Kaya kahit nahihirapan, ay nagtiis na lang din ako. Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa hindi ko na nga rin namalayan pa na ilang buwan na lang ay patapos na rin pala ang kontrata ko sa kanila. Noong mga panahon namang yon ay napansin kong tila nag-iiba na ang pakikitungo sa akin ng amo kong lalaki. At sa tuwing nakikita niya ako, ay palagi na niya akong binabati na hindi namang ordinaryo niyang ginagawa sa akin noon. Napansin ko rin na tila madalas ay umaalis na si Madam at halos madaling araw na kung umuwi.
Nakakapagtaka man ang ikinikilos ng mag-asawa, ay wala naman akong magawa. Dahil noong mga panahong iyon ay wala ako sa posisyon para tanungin sila. Kung magabae, nakikiramdam na lang ako. Dahil naisip ko na ilang buwan na rin naman ay aalis na ako sa bahay nila. Subalit isang gabi ay hindi ko inaasahan nakakatok na lang sa pinto ko si Sir. Hindi ko na nga sana ito pagbubuksan pa at magkukunwari na lang na tulog na. Pero nang marinig ko ang boses ni Sir mula sa labas ng aking kwarto na tila ba nakikiusap, ay wala na akong nagawa pa, kundi pagbuksan na ito. Wala akong kamalay-malay noon na may sakit pala ang aking amo. At nang pagbuksan ko ito ng pinto, ay napamaang na lang ako nang makita siyang nakahandusay na roon. "Sir, what happened to you?" Gulat kong anas dito. Hindi naman ito umimik. Nang lapitan ko siya para sana itayo, ay naramdaman ko na lang na tila mainit ito. At nang hawakan ko ang kanyang noo, ay doon ko lang nakonpirma na nilalagnat pala siya. Agad naman akong nagpunta sa kwarto nila Madam upang tawagin sana ito. Ngunit nakailang katok at tawag na ako sa labas ng kwarto nila ay hindi pa rin sumasagot si Madam. Kaya naman naisip ko na lang na ipasok si Sir sa aking kwarto at doon na pahigain. At pagkatapos ay kumuha ko ng maligamgam na tubig sa palanggana, pati na rin towel upang ipampunas sa kanya. Hindi naman nagtagal ay parang nahimasmasan na rin si Sir. Hanggang sa magkamalay na nga ito. Ngunit ng mga sandaling yon ay hindi pa siya makatayo. Marahil ay dahil yon sa taas ng lagnat niya. Kaya naman hinayaan ko na lang muna siyang mahiga sa aking kama. At pagkatapos ay ipinagluto ito ng mainit na sabaw bago painumin ng gamot. Nang makatulog na si Sir ay lumabas muna ako ng aking kwarto at pansamantalang sa sopa muna natulog. Ayoko kasing madatnan pa kami ni Madam na nasa iisang kwarto ni Sir. At baka ano pa kako ang isipin nito. Ngunit hanggang sa nagising na si Sir ay hindi pa rin dumarating si Madam. At nagulat na nga lang ako nang maramdaman kong may humihimas na sa mukha ko.
Sir! Napabalikwas agad ako ng bangon nang makita ito sa harapan ko. Joanna, why are you sleeping here? You're supposed to sleep in your room, right? Pahayag sa akin nito. Ah, sir, because you lost consciousness. I couldn't carry you, so I lay you down on my bed instead. Tugon ko naman sa kanya. Yeah, I remembered. By the way, thank you so much for taking care of me. I really appreciated it. Wika pa ni Sir. Nang mga sandali namang yon ay hindi ko alam kung bakit tila nag-iba ang damdamin ko para sa aking amo. Lalo pa't simula nang nangyari yon ay napansin kong naging mabait na sa akin ito. Hindi ko nga rin inaasahan na ikukwento niya sa akin ang nangyari sa kanila ni Madam. At talaga namang nagulat ako nang sabihin nitong sumama raw sa ibang lalaki ang asawa niya. Noong mga panahon na yon ay ramdam ko ang sakit at pagdurusa ni Sir dahil sa pag-iwan sa kanya ni Madam. At nung mga panahon ding yon ay wala akong ginawa kundi i-comfort at alagaan ang aking amo. Hindi ko naman alam na darating ako sa puntong mai-inlove ako kay Sir. At ang masama pa doon ay magagawa ko palang pumatol dito kahit na alam kong may asawa na ito. Dalaga at wala akong pananagutan sa iba. Yan ang nasa isip ko noon. Kaya siguro kahit pumatol man ako sa aking amo, ay wala akong masasaktan. Nakakahiya mang aminin ay masasabi kong ako talaga ang nang-akit sa aking amo. Sapagkat nadaan ko siya sa pagpapakyut at pagbibigay ng motibo rito. Hindi kasi siya katulad ng ibang lalaki na mahilig sa pakikipag-loving-loving. Kaya nga sobra talaga akong nanghihinayang noon kay Madam dahil nagawa pa nitong ipagpalit ang asawa niya. Kung tutuusin kasi, ay gwapo at responsable naman si Sir. Yun nga lang, ay meron siguro talagang dahilan si Madam kung bakit nagawa niyang ipagpalit ito.
Ganun pa man, sa isang banda ay naging pabor naman sa akin yon. Dahil napasakin ang asawa niya. Sa katunayan nga ay ilang beses na rin may namamagitan sa amin ni Sir. At hindi ko rin ine-expect na mabubuntis ako nito. Nang ibalita ko naman sa kanya yon ay labis itong natuwa. At handa raw niya akong panagutan kapag naanal na ang kasal nila ni Madam. Labis naman akong umasa sa sinabi niyang yon. Pero bago pa man mangyari yon, ay napagdesisyonan muna naming umuwi ako ng Pilipinas para doon isilang ang aming anak. Tutal naman ay nangako sa akin si Sir na hindi niya ako pababayaan. At pagkasilang raw ng aming anak, ay kukuhanin muli niya kami. Buong akala ko nga noon ay matutupad na ang lahat ng pangarap ko. Na kapag napangasawa ko na si Sir, ay hindi na ako maghihirap pa. Kami ng anak niya. Ngunit hindi ko inaasahan na magiging kabaligtaran lang pala ang mangyayari. Na kapag nasa Pilipinas na ako, ay gano'n na lang ako kadaling makakalimutan ni Sir. Nung unang buwan ko sa Pilipinas ay maayos pa kami nakakapag-usap ni Sir. Pero pagkatapos nun ay hindi na ito muling nagparamdam pa. Hindi ko na rin ito makontak pa. At wala naman akong ibang maisip na paraan nun para makausap ko siya. Kaya naman, nang ilang buwan na totaling hindi na siya nagparamdam pa, ay sumuko na lang din ako. Tinanggap ko na lang ang katotohanan na katulad rin siya ng iba, na pagkatapos maanakan ang babae, ay iiwanan na lang ng basta-basta. Masakit man ang naging kapalaran ko sa kamay ni Sir, ay buong puso ko namang tinanggap yon. Dahil aminado ako sa sarili ko na ako lang naman talaga ang nagpumilit na patulan ni Sir. Kaya naman sa sitwasyon ko ngayon, ay kailangan na maging matatag ako. At kailangan na harapin ko ang consequence ng ginawa ko. Alam kong mahirap na mag-isang magpalaki ng anak. Pero bilang isang ina na ngayon, ay handa akong gawin ang lahat para hindi siya matulad sa akin.
Hanggang dito na lang ang aking kwento. Sana po ay kinapulutan niyo ng aral ang istorya kong ito. Muli, ako si Joanna at ito ang kwento ng buhay ko.